tuktok mga kabakyard so since D1 wala yan silang ilaw mga kabakyard so kita nyo itura mga kabakyard oh. yan ganda nito mga kabakyard oh. laki Ayan, oh. straight comb palitan natin tubig nila mga kabakyard kailangan natin ng fresh na tubig palagi para sa ating mga alagang manok para mamintin natin na healthy sila natin na sila nito nakaya naman sila nyan So ito mga kapakyard, ang pinapakain ko na sa kanya ay may halo ng mais mga kapakyard. Ayan. So sariling mixture ko yan mga kapakyard. So ayan. Medyo matakaw mga kapakyard. Napurga na natin ito. Naliguan na natin. Bibigyan natin ng big complex ngayon. Ayan. Hello mga kapakyard, welcome po ngayon dito sa ating uh, channel So sa video natin ngayong araw mga kapakyard ay uh, magbibigay po ako ng vitamin B complex sa aking mga lagang manok mga kapakyard Yung aking broadcock, bibigyan natin mga kapakyard Yung aking uh, 3 months old na apat na teraso mga baby stag Bibigyan din natin mga kapakyard no? tapos yung aking dalawang inahin mga kapakyard na kakatapos lang mag-sisiw Uh, pero bago natin, uh, bigyan sila mga kapakyad ng vitamin B complex. So, uh, ito pala ang ginagamit ko mga kapakyad ay bilamel, no? Hiyang kasi sa akin ito mga kapakyad, kaya ito talaga ang ginagamit ko, no? So, bago natin mga kapakyad, bigyan ng vitamin B complex yung aking mga alagang manok. So, samahan nyo ako mga kapakyad at papakainin muna natin sila mga kapakyad. Tapos, uh, bibigyan ko kayo ng update mga kapakyad doon sa sisiw ko na patapiraso na simula day old mga simula pagbabalik sa bugara na wala talaga silang ilaw mga kabakyan no? so nandito sila ngayon mga kapag kapakita ko sa inyo napakalusog nila mga kabakyan so tara let's go ito hey, mga kabakyan yung ano yan no? medyo madumi lang mga kabakyan yung karton ha? pero tingnan nyo mga kabakyan oh. Uh, napakasigla nila mga kapakyard napakalusog mga bakyard so since D1 wala yan silang ilaw mga bakyard so kita nyo ito tura mga bakyard oh. yan yan yung ating uh, machine kill so mga na naka cross size gold sweater gold kita nyo mga kapakyard meron kagaya tayong napapansin na sinibalang yan so ang target sana natin dyan mga kapakyard makapagpalabas tayo ng white gold kaso sinibalang yung ating ginamit at mas dominante yata yung kulay uh, gold mga kapakyan kasi tatlo sa kanila ay gold so nagulat pa so bibigyan muna natin mga kapakyan ng uh, pagkain sila ay uh, FYI pala mga kapakyan kahapon nagbibigay ako ng antibacterial mga kapakyan yun oh. No? yan kulay blue yung kanilang uh, tubig mga kabakyard so nagbibigay ako kapo ng primoxel powder mga kabakyard pero pagka yung 3 months na sila mga kabakyard malalaki na kahit isang buwan lang sa, isang bisis na lang isang buwan So, ang binibigay ko sa kanila, mga kabakyad, pagkain natin doon ay booster. Ayan. So, sita mo. Ayan, booster, mga kabakyad. So, ayun. Ayan, binabaran ko kasi na pagkain yan sila, mga kabakyad, kaya, kaya hindi mas sila masyadong nagtatakaw, no? So, pero, napakalusog yan, mga kabakyad. Ayun, kinalas pa. So, uh, galing naman talaga ng manok yan na magkag-cancel, Ayan dinamihan di ko na lagay mga kapakyan no? kahit apat na peraso lang sila para kung magutom sila kakain lang sila dyan mga kapakyan yan so dinin naman tayo mga kapakyan ngayon sa aking uh, kasisiyo na high action leper hot mga kapakyan so bibigyan din natin ng pagkain isa't kalahati ayan isa't kalahati mga kapakyan so booster pa rin mga kapakyan bibigyan natin no ano ang likot ito mga kabakyad? Ano ang kisig yan? Kisig mga kabakyad oh. Yan, and, mukhang maraming tandang dito mga kabakyad sa bats na ito mga kabakyad. Oh. malalaki mga spirit ko, mana doon sa inahin. Pero yung inahin natin mga kabakyad, yun ay blue legs. Ayan, tingga yung pa. Pero ito mga anak niya, walang nagmana mga kabakyad. Gawal po kung bakit. Ayan, no, dominante yung kulay ng paa nung ginamit natin na tandang mga kabakyard. Ayan, no. Ang ganda nito mga kabakyard, ang laki. Ayan, no. Straight comb. Ayan. Ito so, mga kabakyard, tandang din to, Pikom naman to, ayan, pikom, tandang. Ayan, tuyo na mga kabakyard, yung kailang tubig. So, lalagyan natin. So, ayan mga kabakyard, yung aking, uh, ano, ah, uh, high action, Leper hot mga kabakyard So far mga kabakyard malusog Malusog naman sila Ayan Next So sunod naman mga kabakyard Ito yung ating uh, month old na mga kabakyard na uh, Ace gold na nakakross sa ating Boston Roundhead mga kabakyard Ayan, so dapat ang pagkain nito mga kabakyard, uh, pagkain nila mga kabakyard ay scramble na mga kabakyard. Kaso, uh, wala akong nabiling scramble kahapon. Kaya ito na muna. So sanay naman sila nito mga kabakyard dahil simula si ito na yung pagkain nila. Ayan, malalaki na ito mga kabakyard. Ayan, malalaking manok mga kabakyard talaga ito. Palahi natin dun sa ating ano, gold. Ayan o, oh. malalaking manok ganda mga bakero oh, ito gold. Gandang gold. Ire naman ang oh, gandang kulay niyan dalo sa api. Dilaw ang paa. Iwa ko lang ire isa ah, kung babae, kung lalaki. Ayun. Malalaki na talaga to mga kabakyard. So, bibigyan din natin ito ng na tubig. Palitan natin tubig nila mga kabakyard. Kailangan natin ng fresh na tubig. Palagi para sa ating mga alagang manok para mamintin natin na healthy sila. Ayun lalaki na so last nyong nakita to sila mga backyard kaunti pala ang balahibo nila ngayon makapal na ang balahibo nila mga backyard so may isang buwan na ito mga backyard yung mga sisi na to yan so bago din naman mga backyard yung aking mga inahin babigyan mo natin ang pagkain yan kinakalat ko lang mga backyard yan para hindi sila mag-away-away Tapos may mga inyong ako dito mga kapatid na nakatali. Ibigyan din natin. Ayan. So yung pala mga kapatid yung nakatali natin dito na uh, stag mga kapatid. Yung nakatali natin dito ay naibinta ko na mga kapatid. No? So kinuha ng no, aking kaibigan. Na uh, yung dalawa mga kapatid yung aking stag. So ito pala mga kapatid yung Ah, uh, nanay nung apat natin na ano doon na uh, uh sisi yung mga backyard. So naliguan na natin to kahapon pinurga natin tapos naliguan na natin ito kaninang maga. Tapos mamaya mga backyard isasama natin dito sa pagbibigay na, bigyan natin ng ano, vitamin B complex mga backyard. Yan. Pwede naman mga kabakyad yung uh, nanay ng ating high action mga bakad, Ayan. Yan po yun mga bakad, Ating high action leper huts mga kabakyad. Ayan. So, dini naman mga bakyard, meron tayo ditong uh, binukod na na 2 uh, months old na mga baby stag so anim na piraso sila mga bakyard binukod ko na to yung mga kapatid nilang babae na ron uh, puro tandang yun nandito mga kapakyard bibigyan natin na pagkain ito ngayon so, Ito sila mga bakyard malalaki na. So ito sila mga kabakyard So dapat nito pagkain na mga kabakyard Ay scramble kaso nga lang uh, Wala natin nabili scramble kahapon Kaya tis mo sila nito Nakain naman sila nyan Yan So kahit pa paano mga kapatid, nakapag-ipon tayo ng anim na piraso. Ayan. So isa lang dito mga bakery yung napabadi natin, yung medyo malaki dahil ito lang kasi yung nagpapakita ng potential natin mga bakery na siya. So siya lang napasama doon sa uh, ano, banding natin mga bakery maliit. Ayan. Ganda. Bawer mga bakery yung ating uh, machine kill so Uh, sweater na gold. Ayan mga kapakyard, ang ganda yung tura mga bakyard yan Bandi din ito mga kapakyard ng ano, ah, uh, puti ang kulay niya, nung sisiyo mga bakyard Nagtaka ako, bakit ngayon ay para ng kula na siya. Ayan o, oh, kula na may halo puti. Pero puti pa rin ang paa. yan Sana lalaki itong malusog itong mga to mga kapakyard. Kahit pa no? meron na tayong anim. Yan, bago yung susunod sa atin doon, yung mga naroon. Yung mga kapatid ng babae dito mga kapatid, binukod ko doon. Tara, titingnan natin. mga kabakyan, isasama din natin ito sa bibigyan mamaya ng vitamin B complex. Pati ito mga kabakyan, yun. Yeah. Yan, isasama din natin mamayan. yan. So ito mga ang pinapakain ko na sa kanya ay may halo ng mais mga kabakyan. Yan. So, sariling mixture ko yan mga kabakyan. No? So, hindi siya inerton, kundi uh, sariling kong mixture yan mga kabakyan na pagkain. So, bumili ako ng regular na page bago nilagyan ko ng Uh, mais mga kabakyard so 3 is to 1 ang timpla ko mga kabakyard 3 no? kilo na feeds uh, bago 1 kilong mais mga kabakyard ayan ganun din dito mga kabakyard ayan medyo matakaw mga kabakyard backyard para to dito sa ating mga ano mga babae na manok mga backyard yan nagtira lang ko ng ilang piraso mga babae mga backyard baka sakaling may magkagusto so, nagtira lang ako ng konting mga backyard na babae dahil malimit naman talaga hinahanap talaga nila yung mga tandang talaga panlaban Pwede pala mga kamak niya, isa ko pang babae din niya yun. Yan, malaki na yan mga backyard. Baka ibibigay natin yan sa ating mga solid uh, subscriber at follower natin mga backyard sa Facebook. Yung ating ano na yan, uh, Boston Roundhead. 3 port uh, Boston Roundhead, 1 port machine kill so yan mga backyard. So ngayon mga backyard, ah... Uh, Magbigay tayo ng vitamin B complex, no? taon tama, tama mga kapakyad, at uh, parang uulan siya, mga kapakyad. Uh, medyo, di masyado mainit ang panahon. So, alam naman natin, mga kapakyad, na mainit sa katawan tunong ating lagang manok, no? Vitamin. At yung Kaya talaga binibigay natin ito, mga kapakyad, tuwing uh, hapon. O, di kaya pwede naman sa umaga, mga kapakyad, kung sila ay bagong ligo. Yan. So ilalagay ko dito mga kabakarde eh, ay 0.8 na kasi apat ah, to sila na bibigyan natin ng 3.2 Ayan mga kapakyard, 0.8 Okay teman, ini Pwede at mga kabakyard, ito po yung bibigay natin sa ating mga apat na piraso na baby stag mga kabakyard. So tag point po sila mga kabakyard no. So yung edad po nila ay 3 months old hangga at 4 months old mga kabakyard. Yan. ito yung una natin bibigyan mga backyard ayan tatlong buwan pala ito mga backyard napurga na natin ito naliguan na natin bibigyan natin ng big complex ngayon ayan mga kabakir, no, medyo manipis pa ito kasi nag, parang nag expand na yung katawan niya mga kapakir papunta na ito sa paglaki mga kapakir no? pagbuka bumuka na yung katawan niya mga kapakir kaso nga lang uh, hindi pa masyadong malaman ayan So, ma rin mga Bakyard, yung ating uh, Tasmanian Black na naka Golden Boy Sweater. Ayan. Ang ganda mga Bakyard, madilaw yung pulok dahil yung siguro sa matching niya na pagka-Golden Boy. Ayan. Tatlong buwan na rin ito mga Bakyard. Ayan, bibigyan natin ng Vitamin B Complex. nabigyan na natin mga bagay yung ating 3 uh, months uh, sana gumanda na yung mga katawan nito mga kapagyard yan busog na busog mga kapagyard oh. last main so, Bago naman mga kapakir, yung ating uh, apat na buwan, iri mga kapakir, eh, malaki na talaga ito. Yan. <laughs> eh. Diyan natin ano. Kuwento lang din mga bakay dati bibigay. Hmm. Ngayon, meron yung ating mukhang babae. <laughs> Ilit ng palong, mga bakero. Ano kaya ito? Tandang o babae? <laughs> kahit malaki. Kahit malaki na. Para pa rin. Malaki na oh. Pero yung palong maliit, Parang babae. Parang babae palong. Dra uh, at tubig. Okay, sa mga backyard yung ating reject. Reject to mga bakyard. Ayan, pang pwede siguro to pantakbuhan, mga backyard testing natin. Reject. Mataba ito, malaki. Ayun, na, ah, bigyan na natin siya. so, yung ating bibigyan na lang mga bakit, yung ating ah, mga brood at saka brood hen. Ayan. So, maglalagay ulit tayo mga bakit ng 0.9. Nag-0.3, ibibigay natin doon mga bakit sa aking ano, ah, Ay, mga kapagkad. Yan. Pwente mga kapagkad yung binibigay natin. Yan. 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 Ito yung high action natin mga bakyard, High action leper si Sito Alberto Line mga bakyard, Ayan. streetcom, comb. Isa pa mga bakyard, Last na to mga bakyard doon sa ating uh, broad pullet. So point three lang mga bakyard yung ating kinarga. Para do sa ating uh, broad pullet. Yung nanay nung ating apat na So mga kapakil you know, uh, na ko na sa inyo uh, Yung aking mga lagang manok So na-update ko na rin kayo mga kapakil Sa aking mga pasisyo na bago Tapos uh, Yung mga estilo natin sa pagpakain Yung ating agalagang manok mga kapakil na ko na sa inyo Estilo uh, ko rin mga kapakil Sa so pagbibigay ng vitamin B complex Sa aking mga alagang manok So na-share ko na sa inyo mga kapakil So umasa ako mga kapakil Na kahit ganun lang yung video natin mga kapakil Ay nakakuha kayo ng konting idea you no, know. lalo, lalo na mga kapakil Doon sa ating mga uh, kasamahang magmamanok na bago pa lang no mga, mga kabakyard syempre pag bago pa lang tayo naranasan ko rin noon yan naghahanap talaga, talaga ako ng way na saan ako pwede makakuha ng idea so dito sa channel ko mga kabakyard ay pwede kayo makakuha dito ng counting uh, idea lang mga kabakyard you no? Know? so hindi naman natin uh, uh, pinagmamayabang na tayo magaling so yung pamamaraan ko lang mga na sa akin na alam kong makakatulong rin para sa inyo mga kamakyad no? lalo uh, lalo na sa ating mga kasamang bakyad breeder na bago pa lang sa pag-alaga ng ating mga alaga manok so yun lang mga kamakyad maraming salamat po muli sa support nyo sa akin channel at God bless po sa ating lahat mga kamakyad